Update naman sa libu-libong residente sa ilang barangay sa Quezon City, inilikas. Una sa balita si Cristal Ramizares. Live. Crystal?
Zay, makikita nyo sa aking likuran ang 90 pamilya na nananatili pa rin dito sa Barangay Roxas District Gymnasium na isa lamang sa 23 evacuation center sa buong Quezon City. Bagamat humupa na ang baha dito sa Quezon City, ay nananatili pa rin ang nasa 300 mamamayan dito sa evacuation center sa Barangay Roxas District. Ito'y matapos palikasin ng barangay ang mga pamilya kahapon bandang 1:00 ng hapon bilang preemptive evacuation measure sapagkat lagpas tuhod na ang baha sa kanilang barangay. Sa pangunguna ng barangay officials, libreng pagkain pati gamot ang kanilang handog sa mga pamilyang hindi pa nakakabalik sa kanilang mga tahanan. Ayon naman kay DRRMO spokesperson Peachy De Leon, mahigit 800 pamilya na ang nailikas sa 23 evacuation centers sa buong Quezon City. Ngayong tanghali naman, inabisuhan na ng meteorologist ng QC DRRMO na maaari nang pauwiin ang mga residente sa kani-kanilang mga tahanan. Zay, patuloy pa ring magbubukas ang mga evacuation centers na ito gaya na nga lamang nitong Barangay Roxas District Gymnasium, pati na rin ang mga kalapit na simbahan. Ito'y abiso nga ng DRRMO hanggat patuloy na pabugso-bugso at ang ulan at masama ang panahon. Para sa Balitang Totoo at Laging Bago, Cristal Ramizares ng IBC News, para sa Alauna sa Balita ng Congress TV.